Hi guys, magandang hapon sa ating lahat. Ah, Luzon, Visayas, Mindanao. So good afternoon everyone to my subscriber in other country. So good afternoon guys, and thank you so much for watching. Uh, thank you so much for always supporting my life. And I would like to say thank you to all my subscriber and my new subscriber. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. And salamat dahil umabot na tayo ng two hundred forty thousand. two hundred forty thousand, <laughs> hindi, joke lang. two thousand four hundred forty. So dati nasa two thousand pa lang ako mga idol, no? And maraming salamat sa inyong lahat dahil kung hindi dahil sa inyo ay hindi, hindi aangat yung aking uh, subscribers. So ngayon ay maraming salamat talaga sa inyong lahat. So gusto ko lang sabihin dito mga idol, uh, lalong-lalo na sa mga bagong nagsimula mag-YouTube, bagong gumawa ng mga uh, YouTube channel, at kung ikaw man ay gumawa na at umabot na ng isang taon, dalawang taon at hanggang ngayon ay hindi ka pa rin na-monetize. So huwag kang mawala ng pag-asa at ituloy mo lang yung nasimulan mo. Uh, dahil sinimulan mo yan dahil nga may pangarap ka. So dahil sa pangarap mo kaya gumawa ka ng YouTube channel or gumawa ka ng mga video. Siyempre, at uh, yun naman talaga mga kasari ng mga idol. Sa unang-una talaga ay walang nanonood sa'yo kundi ikaw lang. Ikaw lang yung mga nanonood palagi sa video mo. So ganun din sa akin nangyari mga kasari, mga idol. Ganun din nangyari sa akin noon. At uh, bago pa umangat yung aking YouTube channel, so nagsimula ako nasa mga six hundred mahigit. Uh, nasa mga six hundred mahigit yung aking subscriber at may isa akong tao na nakilala at yun ay tumulong sa aking subscriber para umabot ng one thousand. So ako'y taos pusong nagpapasalamat din sa tao na yun, kundi dahil sa kanya ay hindi makaabot ng isang libo yung aking subscriber. At ito nga, ipapakita ko sa inyo yung taong tumulong sa akin na kahit ganun pa man, sa mga ilang buwan na nakalipas ay hindi ako nakasupport sa kanyang mga live. Pero kahit ganun pa man, at alam ng Diyos yun na hindi ko talaga pwedeng makalimutan at never kong makakalimutan ang tao na yan. So kaya Idol Nisnoy, maraming salamat dahil sa suporta mo. At ito na ako ngayon, nakaabot na ng dalawang libo uh, mahigit yung aking uh, subscribers. So maraming salamat dahil ikaw yung isang taong tumulong sa akin para umabot ng one thousand yung aking subscribers. So pasensya na at hindi pa ako <laughs> naka-support sa mga live mo. So alam naman na talagang wala ko rin, wala rin akong mga upload na mga long form videos, kundi yun ay mga short videos palagi. So baka sabihin mo kina nakalimutan na kita kasi nakaangat na yung aking channel, ay hindi yun mangyari. <laughs> Hindi yan mangyari, Idol Nisnoy. So talagang napakabuti ng tao na ito, si Idol Nisnoy, dahil marami siyang natulungan sa mga kasabayan ko na napaabot niya ng one thousand subscribers. So maraming salamat talaga. At yun lang ang aking mapapayo sa inyo mga kasari, mga idol. Kung ikaw man ay umabot ng isang taon, dalawang taon, or tatlong taon man na hindi ka pa rin monetize, huwag kang mawala ng pag-asa. Ituloy mo lang, basta sipagan mo lang mag-upload. Huwag kang, huwag kang panghinaan na ay baka walang manonood sa iyo. Huwag kang panghinaan na hindi ko i-upload yung video na ginawa ko, baka ako lang yung manonood. So kailangan kung meron kang nagawang uh, video dyan, kung meron kang nagawang content, i-upload mo.
Dahil uh, darating din yung oras na uh, sabayan ka ng panahon. So ganun talaga sa akin. Sa akin nga, three years bago na monetize eh, yung aking channel. So, so nasa na ba tayo? <laughs> Basta yun na mga idol, mga kasari, no? Ay tuloy mo lang. At saka yung isang maipapayo ko sa inyo, ah, mag-upload kayo ng mga short videos. O, yung short videos ngayon mga kasari, ah, simula nung December, ah, month of December, nag-upload ako ng mga short videos. So hindi pa ganun kadalas yung aking pag-upload ng mga short videos. So nagsimula nung December at yung January. So sa January mga idol, mga kasari, ang dami nang na, nakapag-subscribe sa aking channel. Kaya uh, masasabi ko talaga na effective yung pag-upload ng mga short videos para mapadami yung views mo, para mapadami yung subscribers mo. So kung i-check mo yung aking mga short videos, tingnan mo doon mga idol, mga kasari, dahil meron tayong mga uh, kahit hindi naman masasabi natin na talagang nag-viral. So para sa akin lang ay viral na kasi umabot siya ng uh, K K. So ano bang K K na yan? So uh, <laughs> sixteen K, may umabot ng sixteen K, eleven K, eight K. So ganun. So pinakamababa na sa mga five hundred or four hundred yung views sa aking mga short videos. Kaya yun ay isa na talagang uh, magsisipag pa ako na mag-upload ng mga short videos dahil yun ay malaking tulong para sa akin mga idol, mga kasari. So lalong-lalo na sa sa pag-ikot ng aking uh, revenue. So yung mga short videos mga idol, mga kasari ay isa rin sa nakakatulong para mas mapabilis yung pag-angat ng aking uh, revenue. So kahit hindi pa man uh, kahit hindi pa ako nakatanggap ng sahod mula kay Lolo Y T, ay sa ngayon nag-iipon na ako. Nag, nag-iipon pa lang ng mga dollars. So sana ay marami pang mga video na maraming views sa ating i-upload. At yun ang aking maipapayo sa inyo ay mag-upload kayo ng mga short videos. So sa akin sa ngayon nakapokus ako <laughs> sa short videos eh. Uh, madalas lang ako nakapag-upload ng mga long form videos. Eh, pagdating naman sa mga long form videos, talagang masasabi ko sa inyo ay down yung mga viewers. So kunti lang yung viewers ko sa mga long form videos. Uh, pero okay lang, kahit ganun ay nakakatulong pa din yan. So kapag may nag-play sa'yo, lalong-lalo na kapag monetize ka na, kapag may nag-play sa long form videos mo ay talagang may points kang makakuha, makukuha doon. So yun lang mga kasari, mga idol, no. So sana wag kayong mawala ng pag-asa kagaya ko noon na ilang beses din talagang masasabi kong ayaw ko na talaga sa pagwa-Y T dahil ang taas ng oras na pinaglalaan ko noon na talagang umabot na ako sa point na makatulog na ng madaling araw dahil uh, yun ay aking uh, hinahabol yung aking W H. Yung, kasi yung pinakamahirap talaga uh, buuhin yung W H mga kasari, mga idol. So talagang napakahirap kasi four thousand watch hour yun eh. So sa mga hindi pa monetize yan, uh, monetize dyan, at lalong lalo na kung ikaw ay naghahabol sa W H, na naghahabol ng subscriber, so mag-upload ng mga short videos. At saka kung ikaw ay talagang kailangan, yung kinakailangan mo ay yung watch hour na lang, so magla-live ka. Yan, kahit uh, may nakatambay lang isa sa'yo, uh, kasi kahit may dumaan man lang sa'yo or sumilip man lang sa live mo, may points ka nang makuha doon para madagdagan yung watch hour mo. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat at sana huwag kayong mawala ng pag-asa talaga. Kung ikaw man ay nakapagsimula ng mag-YouTube, nakapaglaan ka na ng oras sa iyong YouTube, YouTube channel, so huwag kang mawala ng pag-asa. Ituloy mo lang dahil sinimulan mo dahil nga may pangarap ka. So, di ba? So yun lang, maraming salamat at sana nakatulong sa inyo uh, para magkaroon ng idea at mapalakas yung loob. So yun lang, maraming salamat and bye-bye. So till my next vlog, ah, magandang hapon sa ating lahat.